Oh mga Chabibi, dumating na yung in-order kong gulong na gagamitin ko doon sa e-trike conversion na project na para sa e-bike ko. Uh, ang brand nitong gulong na to eh Westlake. Dumating to nung isang araw eh. Medyo hindi lang ako nakapag-video. Westlake ang brand nito. Uh, kaya mga Chabibi, oh, Westlake. Yan yung brand niya. Yung size ng gulong na to, ano, one twenty seventy twelve. Yan, yan ang size niyan. Uh, maganda naman, maganda naman yung ano, yung quality ng gulong na to, maganda. Ito yung tread niya, oh, maganda. So, ang ginawa ko, kasi meron akong ano eh, meron akong ginagamit na colored pen para doon sa mga uh, basyo namin sa water station. Pininturahan ko. Ito yung isang side niya, pininturahan ko ng dilaw, ayan oh. Para kahit paano maganda tignan. Ayan mga Chabibi, oh. Di ba? Maganda tignan. Meron din siyang brand dito ng Westlake. Ito yung e-bike ko. Ayan, oh. Wala na yung gulong kasi pina-fabricate na yung ano, yung magiging ano, uh, magiging uh, swing arm para sa three wheels. Parang ganito magiging itsura niya na yan. Oh. Ayan, dali, ayaw tumayo eh. Ayan. Ayan, parang ganyan niya mga Chabibi, yan. Yan yung gulong. Size twelve yan. Yan, magiging dalawang ganyan yan. Isa dito sa kabila. Bale, three wheels. Ang mangyayari dito sa e-bike ko, magiging three wheels siya. Hindi na mahirap magbalanse. Kaya lalo na pag may angkas. Kaya update ko kayo ulit, uh, paunti-unti habang nabubuo itong e-bike na to. Para makita niyo yung mga, yung progress. Ito yung mags. Yan. Ito yung mags na na-order ko online. Ano, pinakita ko na to sa inyo sa isang video eh. Yan. Ah, dito yan. Ganito mangyayari dyan mga Chabibi. Yan. Yan o. Yan, parang ganyan niya, di ba? Ganda, no? Pogi, no? Okay, kita-kits tayo ulit sa susunod kong video. Salamat po.